Alin ang alin? Ipasa mo na yun. Yan. At saka yung nandito tayo.
Ito yung pagpili.
Isa lang. Ako mamimili.
Ate, maglulubat na ako.
What ka? Nagpipinang kuan nga ni.
Dito na tayo dumaan. Mas maraming bulaklak dito.
Magkano po ito?
Ayan.
Ako, nakabinta na si Kati na naman.
Ha?
TikTok mo pahili yun.
Oo naman, siyempre. Minsan nga lang makapag-upload eh. Oh, i-heart mo na, i-heart.
It's a money maker.
Baka mahal ba yan?
Alin po ba?
Oh no, it's her lavender.
Ganito sa kwarto, ano?
No, it's the lavender. No.
50 lang, sir.
Bilhin mo na.
50-50.
Nilalagyan ba ng tubig yan?
Yes, sir. Once a week.
Oh, once a week.
Yan lang yung lagayan niya.
Your father for a week.
Hindi na yan lalaki?
Lalaki, sir. Basta i-transfer yun. Dito, papa mo eh.
Hindi kasi ako mahilig sa bulaklak eh.
Your father for a week.